Hindi ko naman akalain na hindi ko rin inaasahan.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nagkaroon nga ng surprise si Miss Reychelle para kay Kuya Roel. Grabe at kinikilig ang mga tao doon sapagkat first time na magsusurprise si Miss Reychelle para kay Kuya Roel. Kitang-kita din ng mga viewers na talagang pinagpaguran ito ni Miss Reychelle at talagang sinigurado niya na all set na bago dumating si Kuya Roel. Kitang-kita din na talagang nagki-care siya at gustong-gusto niyang masurprise at gusto niya na ma-appreciate ito ni Kuya Roel. Habang ini-interview naman ni Kalingap Rab si Miss Reychelle, ay halata din na excited na ang dalaga. Excited na siyang masurprise si Kuya Roel. Grabe at napakadami ding sumusuporta talaga sa kanila sapagkat ito ay pangalawang beses na ng celebration nila para sa 200K subscribers ni Kuya Roel at 100K subscribers ni Miss Reychelle. Sabi nga ni Kalingap Rab ay sana bumili na daw ang iba ng pineapple juice sapagkat meron na naman silang lechon. Grabe at napakasaya ng mga tao doon at hindi sila makapaghintay na makita na ni Kuya Roel ang surprise na prepare ni Miss Reychelle para kay Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nung dumating na nga si Kuya Roel ay kinamusta niya muna si Miss Reychelle. Sabi naman ni Miss Reychelle ay okay naman siya. At kinongrats muli ni Miss Reychelle si Kuya Roel sa kanyang 200K subscribers sa kanyang YouTube. Sabi naman ni Kuya Roel ay grabe, walang hanggang congrats daw pala ang matatanggap niya kay Miss Reychelle. Pagkatapos naman nun ay sinabi naman ni Miss Reychelle na may pupuntahan daw sila.
Nagtaka naman si Kuya Roel kung saan ito.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagkatapos naman ito ay inaasar pa ni Miss Reychelle si Kuya Roel. Sabi niya, "Uy, yung pagkakaroon pala ng 200K subscribers, parang nakakapogi pala yan ah." Kinilig naman si Kuya Roel sapagkat parang napapansin na rin ng mga fans na palagi nang sinasabihan ni Miss Reychelle si Kuya Roel na palagi siyang pogi. Kinikilig naman si Kuya Roel sapagkat lalo na siyang na-appreciate ni Miss Reychelle. Sabi pa ni Kuya Roel ay, "Alam mo, masaya nga din ako ngayon eh kasi at least na-flex ko ngayon yung denim na jacket ko." Natawa naman si Miss Reychelle at sinabing, "Ah, ganyan pala pag nagkakaroon ng 200K, nagkakaroon ng bagong jacket." Nagtawa na naman ang dalawa. Pagkatapos nito ay narating na nila ang place kung saan isusurprise na ni Miss Reychelle at ng Kalingap team si Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nung nandun na rin si Miss Reychelle and Kuya Roel sa place kung saan nakahanda na ang surprise para sa kanya, ay syempre sabi ni Miss Reychelle ay dapat piringan niya rin si Kuya Roel sapagkat sa lahat ng surprises ni Kuya Roel sa kanya ay palagi din siyang pinipiringan nito. Natawa naman si Kuya Roel. At sabi naman ni Miss Reychelle ay, "O ngayon alam mo na yung pakiramdam ng isosurprise ha, tapos nang ipipiring bago isurprise. Medyo nakakatakot no?" Nagtawanan naman silang dalawa. Pagtapos ay naglabas naman si Miss Reychelle ng mga numbers at pinahula niya ito kay Kuya Roel. At hindi naman ito nahulaan ni Kuya Roel kaya katibayan nito na wala talagang nakikita si Kuya Roel sa pagkakapiring sa kanya. Pagtapos naman nun ay inalalayan na ni Miss Reychelle si Kuya Roel papunta sa pinakaharap na view ng surprise ng Kalingap team at ng dalaga sa kanya.
Nagbilang naman si Miss Reychelle at pagtanggal niya naman ng piring ni Kuya Roel ay grabe at nagulat talaga si Kuya Roel. Sobrang nagulat si Kuya Roel at na-appreciate niya ang mga nakita niya. Grabe at napakadami pala talagang effort ng Kalingap team at ni Miss Reychelle sa kanya. Napanganga pa nga si Kuya Roel sa sobrang ganda at sa sobrang gulat. May binigay din si Miss Reychelle sa kanya na frame. Ito daw ay galing sa kanilang mga sponsor at fans. Grabe at tuwang-tuwa din si Kuya Roel sapagkat kitang-kita niya ang mainit na suporta at effort sa kanya ng kanilang mga supporters. Nabigyan din si Kalingap Dan at ibang Kalingap team na nagsiselebrate ng kanilang mga subscribers. Ganon din si Miss Reychelle. May natanggap din siyang frame at nagsiselebrate ito ng kanyang 100K subscribers. Hindi naman nagtatapos doon ang mga regalo na natanggap ni Kuya Roel sa sorpresa na iyon. Sapagkat sabi din ni Miss Reychelle ay may mga t-shirt din para sa kanila.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nang binigay ni Miss Reychelle ang t-shirt kay Kuya Roel ay tuwang-tuwa din ito sapagkat talagang na-appreciate niya ang effort ni Miss Reychelle ng Kalingap team at ng kanilang mga fans na nag-sponsor nito dahil napakaganda na naging outcome. Ito din ay sinasabing second monthsary ng Rochelle Love Team. Kaya naman sobrang thankful si Kuya Roel sa kanilang mga supporters na sumusuporta sa kanila ng walang sawa. Sabi din ni Kuya Roel kay Miss Reychelle ay, "Ga, salamat ah, kasi grabe yung effort mo dito." Grabe ang pasasalamat ni Kuya Roel kay Miss Reychelle sa kanilang mga fans at sa buong Kalingap team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Grabe at kitang-kita na talagang na-appreciate ni Kuya Roel ang surprise na ginawa ni Miss Reychelle ng Kalingap Team at nag-sponsored na mga fans nila. Grabe at todo yakap pa si Kuya Roel kay Miss Reychelle at kitang-kita na tuwang-tuwa din si Miss Reychelle sapagkat sobrang na-surprise si Kuya Roel. Kitang-kita din ni Miss Reychelle na sobrang natuwa si Kuya Roel dito. Kaya naman naging masaya din at hindi na nakababa ang mga ngiti sa labi ng dalaga na si Miss Reychelle. Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa nakakapanabik at napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!